Ketchup! Nandito na kami guys sa Cebu. Kaso gabi kami dumating kaya hindi pwedeng bumaba ng barko. So next destination is Nasipit. Butuan Nasipit. Ayan, nagbasa lang ako ng nag-chat sa akin. So Nasipit, next destination is destination na po namin. Butuan City Nasipit. So dahil gabi, lalagay natin guys yung mga na-clips nating video dito sa pier ng Cebu City. Ayan. Ayan, mag-isa na lang ako dito. Nawala na silang lahat. So, yun lang.
So guys, hindi na ako nakapagsalita sa banda dyan dahil sobra dumami na yung mga tao sa rooftop ng barko dahil nga ini-embrace nila yung amazing na tanawin dyan sa Cebu City Port. Ayan, so nakikigaya din ako kasi sabi nung ka kakwarto ko, ayan, naabangan daw namin yung makikita ninyo guys. Dadaan daw kami sa, o susuungin daw namin, dadaan yung barko sa pinagawa, bagong hanging bridge na pinagawa during pandemic. Ng tanawin dyan sa Cebu Port. Ayan na siya guys. So, gabi nga lang kami dumating. Pero mas ma-appreciate mo yung, ano, yung kagandahan ng Cebu Port pag gabi siya. Ayan, maya-maya dadaan yung ano, sinasabi nila. Ayan na guys, ayan na guys, ayan na guys. Ayan, yan siya guys. Yan daw yung nagawa nila during pandemic. Gumawa ng hanging bridge yung Cebu City. Ayan, ang ganda niyan guys. Dumaan kami dyan. Kaso kunti lang yung nakuhanan kong video dahil nagkakagulo na nga yung mga pasahero. Ayan, nag-akyatan na sila guys. Nakikisiksik lang ako para makita. Ayan, makita yung yung ano, yung, yung bridge na tinatawag nila during pandemic daw ginawa nila. Hindi ko alam, hindi ko na search, hindi ko na itanong kung anong pangalan ng bridge na yan. Basta ang ganda, natuwa ako. Ayan, sobrang natuwa ang mata ko sa bridge na yan. So, ayan lang guys, ang share ko sa inyo habang nasa biyahe kami patungong Mindanao. Ayan. Yan ang mga karanasan ko guys na hindi ko malilimutan dahil first time kong mag-travel na mag-isa lang. Bye everyone!